Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, bibisitahin natin ang mga lantern display dito sa Victoria Park. So ngayon guys, nandito tayo sa Causeway Bay Station. Nag-exit lang tayo dito sa exit E at papunta tayo ngayon ng Victoria Park. At dahil nalalapit na nga ang Mid-Autumn Festival dito sa Hong Kong, sa September seventeen ay Mid-Autumn Festival dito guys. Kaya maraming display na makikita kayo na magaganda dito sa Hong Kong. Bukod dito sa Victoria Park, are, meron din guys sa T S T at sa Wan Chai sa Litong Avenue. Tingin ka daw doon, no? Busy sa kachat. Exit! So sa ano kasi guys, sa September seventeen ay Mooncake Festival. Tapos, the following after the Mooncake Festival ay holiday dito sa Hong Kong, September eighteen.
Kaya pala seventeen yung ano.
September seventeen, kaya maraming mag-ano sa September seventeen, mga party-party, mga handaan, family together. Tapos yung eighteen ang holiday. four ninety. four ninety from... So, nandito na tayo sa exit E. Ayan. Exit E. Medyo maraming tao. Maraming tao guys kasi. Ayun! Ayun, ayun. Ayan, makita nyo. Exit E. Ayan, Victoria Park. Daming tao. Okay, tapos na sila. Kami naman. Ayan, ang daming tao guys. <laughs> Ayan, dito tayo sa exit E. Ayan. Pupunta kayo ng Victoria Park. Exit E, turn left. Left, left. Dito. Dito tayo. Turn left. Ang daming tao. <laughs> Ang saya-saya. Ang daming tao. Paano ka magla-live?
Alright. Sarado naman yung daan eh. Sa gitna na tayo dumaan. Oh, ang saya. Ang daming tao. May lantern. Oh, nice. Ang ganda. Okay. Wait.
Wala tayong lipstick, charot.
Let's go, guys. So, parang ano lang to. Parang yung tao is flower show sa dami. <laughs> Bumabaha ng tao, guys.
Mo kami maluloko, wala si Betty nga umiinom.
<laughs>
<laughs> Daming tao guys, oh. Super dami tao.
Parang flower show lang eh, di ba?
Ay, hindi na ano. Mamaya, ay, sa seventeen mas marami. Ay, oh my God!
Ito na tayo, guys.
Sabihin ko naman na ano, malamig na. Pasok kasi bukas pa eh.
Ang ganda! So, ang daming tao. Ayan. Kita niyo ba yung tao, guys?
I will follow you.
Tararan, tararan.
Follow you wherever you.
We go! Let's go, let's go.
Daming tao, nakakatuwa. Ay, masaya-saya.
Parang na-feel natin yung festival.
Oo nga, parang akala mo ano, no?
<laughs> Ay, ayun na siya, guys. Ayun na, ayun na. Na, natatanaw na namin from here, yan.
Oh, ang ganda ng mga ano nila, oh. Ang daming ilaw.
So, yan.
Ay, ito pag dito,
Ayan na, oh. Ayan na tayo.
this is it,
Okay, let's go! So, kahit maraming tao, medyo, medyo okay lang.
Ayun guys, ang kanilang mga oh, dinner sa bahay.
Kasi, tan, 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 tan! It's so cute! So, makita nyo agad yung fountain dito sa Victoria Park. So, ayan yung, yun ang display. Let's go, guys! <laughs> I'm so excited. <laughs> So, ayan.
So, yun na siya. Ayan na. Tan-tan! Lantern Carnival Entrance. So, ang ganda guys. Ah, ang ganda. I love it. Isa din to guys sa mga sa mga okasyon dito sa sa Hong Kong na mahalaga itong Chinese Mid-Autumn Festival. So sineselebrate talaga nila to. At dito rin dito rin nagkaka nakakatikim tayo ng mooncake. Ayan, yung mga binibigay ng ating mga bossing. Ayan. Yung mooncake kasi ay isa sa mga tradisyon na kinakain nila kapag Mid-Autumn Festival. Ayan, at dahil nagmamadali na rin kami dyan guys, hindi na namin napuntahan yung mga nasa gilid. Marami ding magaganda dun sa bandang gilid, hindi na namin napuntahan dahil nga uh, malilate na kami sa aming curfew. Ayan. Kaya yung gitna na lang na yan ang diniretso namin hanggang sa kabilang M T R station at Tin Hau Station. Doon na rin kami bumaba. So bali guys, yung display na to ay nag-start ng September twelve at matatapos ng September eighteen. Itong nasa Victoria Park. So kung lagpas na to ng September eighteen, kapag napanood nyo, huwag nyo nang pupuntahan kasi wala na to. Hanggang September eighteen lang to. So yun guys, ang next destination natin ay ang display sa T S T.
Ah, ito pala.
So next week, yun naman ang pupuntahan natin. Susubukan natin galawin.
Ang lawak, nakakatuwa. Lalo na kung di nagmamadali sana.
Kailangan kasi guys sa gabi kasi mas maganda talaga ang display ng mga lantern sa gabi kaysa sa umaga.
Dapat pala dito na tayo dumiretso kanina. Ay, kasi inyo, agahan natin eh. Ang ganda parang fiesta. Happy fiesta!
Happy Fiesta. Ang dami ko na. Bye-bye. Uwi na ako. Ay, yung malaking moon pala.
Ayan o, singit ka dyan.
Ibig sabihin, uwi na kami. Gala now, takbo later. <laughs> Ayan.
Ganda sana, kaya lang.
Ang ganda sana, kaya lang hirap na nagmamadali, no? <laughs> Yung bigla ang gala, tapos di nagpaalam na malilate. Oh, uwi na tayo.
Hindi tuloy naikot ng ano, mabilisan lang.
Mm, gaganda pa naman ang ibang display, oh. Ano, exit?
No exit. No exit. Ayun, exit.
Asan? Saan? Lo, ang ganda.
Picture na, takbo later.
Asan na? Asan na? <laughs>
Na yan, oh.
Ayan, sige, gala pa. Tapos ngayon, tatakbo-takbo kayo. <laughs> Gala now, takbo later.
Gala na, takbo later.
Ayan, mga hindi nagpaalam sa amo, nagagala ng gabi. Oh, ang dami lang ano rin pala dyan. Ang dami rin tambay. Basta.
Dito kasi nag-aani alaga ko si Telly.
So, ang ganda ng, ang ganda ng Mid-Autumn Festival ng display dito sa Victoria Park. Sunday ngayon, kaya medyo maraming tao. Ayan, nagmamadali na kami umuwi.
Matagtag pawis na upo, parang gusto ko magmakdo ulit. <laughs> Naubos yung McDo ulit.
Oh, ang sarap ng exercise natin, ah. Na-burn na natin yung french fries saka ice cream na kinain natin.
Ako, hindi ko pa nabuburn eh.
Tapos na tayo sa mabilisang gala. Nandito na tayo sa M T R. Pabalik na tayo, pauwi na tayo. Mabilisang gala. Mga late na. Good luck. <laughs> Good luck sa mga gala. <laughs> Ang saya-saya. Dito kami sa Tin Hau Station. Pwede rin kayo dito mag-exit pag pupunta kayo ng Victoria Park.
Tinhaw.
At dito na po nagtatapos ang ating paggala. Ayan, ang ating mabilisang paggala. Ayan, hanggang sa muli guys. Uh, sa next destination natin ay sa T S T Clock Tower. Ayan, ang tips po natin sa mga kapwa natin O F W na pupunta ng mga display na ganito ay magpaalam tayo sa ating mga amo para hindi tayo nagmamadaling umuwi sa gabi. At salamat din sa ating nakasama ngayong gabi na gumala dito sa Victoria Park, si Majo at si Raquel, ang aking pinsan. Ayan, bihira lang kami magkasama niyan dahil bihira lang siya mag-day off. Ayan. Thank you guys for watching. Bye-bye.